Yan po guys, nagluluto po kami ng ulam. Nakalibre po kami ngayon. Ayan po, pork chop. Uh, binigay po yan kay Missus Kasi si Missus po, uh, umextra ng labada dun sa amo niya. Kaya yan po, may libre kami ulam. Binigay po pork chop. Yan po, niluluto namin para ulam ng tanghalian. Para may ulam si Shilo. Yan, si Shilo, siya nagluluto. Oh. Wow, si Shilo nagluluto. Marunong ka ba magluto? Ayan, si Shilo magluluto ng pork chop. Yung daw ulam niya. Paypayan natin para medyo maningas. Yan. Paypayan natin ayan. Yan, nagluto kami sa uling kasi walang gas. Yan, may ulam si Shilo. Ano ulam mo? Ba?
Baboy.
Ano?
Baboy.
Ano ulam mo?
Baboy.
Wow. Sino nagbigay?
Mama.
Ah, binigay kay mama.
Mama, mama.
Ayan. Po. Papaypay po kami para maningas kasi wala kaming gas hanggang ngayon. Ayan po. Ulam ni Shilo. Marunong ka magluto? Maniwala. Sige nga. Oh, hindi pa naman na ano yung luto eh. Huwag mo na baliktarin. May ulam ka na ngayon. Halika nga dito, patingin mo ka. Pakyut nga. Eh, <laughs> pakyut.
Mama.
Papakyut yung seventeen years old. seventeen na, pakyut pa rin. Yan, seventeen na po siya guys.
Gibi.
Kasi nga po, special child siya.
Gibi, Yuya.
Adi, masarap ulam mo ngayon. Wow.
Mama, mama.
May nagbigay kay mama. Ang bait naman nagbigay nito, no?
Mama, mama.
Ate, salamat po sa nagbigay nito, ate. Salamat. May ulam si Shilo. Ayan, yung luto po namin. Ayan, medyo tagal-tagal pa kasi makapal siya eh. Sige, magluto muna tayo.
Ubo.